Ah, pati mga tricycle, tignan nyo, oh, hirap din sila oh. Oh, nakaklik din oh. Grabe. Ang lalim ah. Ay, malalim na. Di na kaya. May daanan dito? Wala na rin. <laughs> Ay, grabe, tumaas na. Ayun, pati yung agos ng tubig lumakas din. Merong isang bahay na nakita natin. Ito, oh, napapalibutan na siya ng tubig. Ayun nga. Ay, malapit na sa twelve meters. Okay, check natin. Ayan, grabe yung agos ng tubig. Ito, ito yung unit up. Suy, baha na din. Sana makapasok pa tayo. Tara, diretso lang, diretso. Uy, yung aso, naglalaro. <laughs> Wala ka, maanod ka dyan. <laughs> Ang dami. Ayan oh, sari-saring mga motor. Sir, eh mag-video lang dyan, sir. Okay lang? Ay, bawal? Video lang, video lang, sir. <laughs> Sige, sir, sige, sir.
Ang Tuguegarao City, kilala bilang the Premier Ibanag City, ay may malalim na kasaysayan. Nagsimula ito bilang isang munting pamayanan sa pampang ng Ilog, Cagayan, na umunlad dahil sa agrikultura at kalakalan. Sa kasalukuyan, labis na binabaha ang lungsod dahil sa bagyong Uwan. Maraming mamamayan ang naapektuhan at ang mga lokal na pamahalaan ay puspusang tumulong sa mga nangangailangan at nagsisikap na maibalik sa normal ang pamumuhay. Ang pagkakaisa at pagbangon ang mahalaga upang malampasan ang pagsubok na ito.